Hi guys! Good morning! Today is November one. I'm here in Surigao. Dito ako mga lagkala guys. Ayan. Nanay ko. Uy, pareho pala tayo naka-red na eh. Pareho pala tayo naka-red. Ayan guys.
Mm.
Yan yung uncle ko. Yan. Lansones. <laughs>
Ato yung yung sugba.
Sugbang isda. Ayan. Tsaka niya nga isda, Chong?
Salin sa dato.
Ha? Salin sa dato?
Salin dato.
Salin dato. Salin dato daw nga isda. Kain, guys. Yan yung ulam namin. Lauoy, sinugba, lechon. Ayan yung rice, guys. Rice namin at kaldero. Gipungko sa lamesa, guys.
Ada ya. Be, ambi.
Kadang pag-uli ni Jong Jong.
Ambi.
Naami diri ano guys, kanang kanang unsa gani ni?
Dapat tagsid lang ko to ng tubig. Okasyon na unta to.
Mm, amo lagi okasyon no.
Ha?
Unsa gani ni?
Green fruit.
Ha?
Lisod siya kung drag, lisod siya,
Dragon fruit.
Dragon fruit.
lisod siya kung dragon.
Meron kaming dragon fruit guys, pero wala pang bunga, iwan ko.
Bubuga ng kaya.
Tapos may tambis, isa lang kabuok bunga, mao
Dragon.
Yao nagsugod pa.
na lang na nabilin.
Sugod pa.
Ito tayo layo mo hamog bunga.
Hmm?
Nilakyat ito duro.
Ay oo, naisa ka pungpong.
Hain.
Na dito sa taas.
Mm.
Hmm, tanlad, lemongrass. Saka maadto Kendra.
Ang kanya ba di mo rat?
Oo.
Aw.
Lemongrass.
Same as usual guys, ganito ang mga vlog ko kapag andito ako sa Surigao. Ito yung view na makikita nyo. Yan. Papunta tayo, papunta tayo sa farm. Makikita nyo yung mga tanim ng kapatid ko doon guys. Marami siyang mga tanim. Mga gulay. Yan. Okay, see you later kasi nakikita nyo na to palagi kapag andito ako. Ganitong view. Palagi. Yan. Mango is mango. Coconut. Kaya lang walang bunga. Wala siyang bunga ngayon.
Oo, an mangga ba to gigon agiha?
Ayan.
Oh, bre sudlanan.
Ha?
Sudlanan ng mangga.
Yan. Hmm, daming aso guys. Oh. Manok. Yan, manok, manok, manok. Manok. May bomba. Punta tayo sa garden guys. Yan. Ito turmeric. Turmeric. Ah, may hagdaw. Hagdan. Pultahan, dara. Open the door. Yan. Wow. Uy, may pitsay.
Hmm.
Ayan, may pitsay guys. Kamatis. Ito, eggplant or talong. Ayan, kamatis. Ayan. Asan kaya yung bunga na sinasabi niya na ano? Yan. Kamatis. Parang dik, parang masikip lang yata sila. Yan. Kamatis, kamatis. Unsa man ning nasa sako, mao ni siya ang melon.
Melon.
Melon ni siya guys, nasa sako.
Anak ba
Ayan, hanggang doon. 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 Tapos dito din yung mga melon. Akyat yan sila dyan guys. Akyat sa fence. Dito, halo-halo yata nakatanim dito. May talong. Ayan, talong. Wala pang bunga.
Ah, ito na ba dyan ang kamatis na bunga?
Tapos, kamatis.
Na ano?
Ayan. Hindi pa mas... Aray ko! Hindi pa masyadong maraming bunga guys. Ayan, namumulaklak pa sila. Ayan.
Yan. Pero dito may bunga na. Oh, ang dami.
Dako na.
Ayan guys. Aka doon. Ewan ko kung nakikita nyo ba. Tapos dito, ayan, may doon din yan. Doon. Yan. Tapos dito, ayun. Ayun, nasa ilalim. Ayan, marami. Mga ano pa siya guys, bulak pa. Marami pang mga bulaklak, flowers pa. Ayan. Mga maliliit pa. At may talong. Eggplant. Ayan. May bulak na din yung eggplant guys. Ayan. May bulak na dito. Dito ang puro eggplant. Dito pala yung mga eggplant guys. Wow, kapag bubunga to guys, ang dami. Dami nito kapag bubunga ito. Buyag-buyag lang, buyag. Yan, hanggang dyan. Dyan. Hmm. Yan guys, ang daming tanim dito na gabon. Ewan ko kung anong tawag sa inyo dito. Basta sa amin, gabon.
Upo na, upo man na di pa.
Yan. Ayos ah.
Di sa.
Uma na.
Kamatis pa mo upo.
Yan. Saan ni limonsito?
Balibayon.
Ay, oo.
Uno man sa una ko sa balibayon.
Ah, may bunga. Yan, may bunga siya guys. Ayan. Panglagay sa kinilaw.
Hmm.
Atsal. Ayan, may atsal dito. Oh, ang daming bunga. Hmm.
Sige man ka isprehan. Di ibig na to.
Punta tayo sa kabila, guys. Andito din yung upo at kalabasa. Ayan, lemongrass again. Raming lemongrass. Ayan. Oh, ang laki.
Dre.
Tara guys, ang laki. Ayan. Oh. Lo, dako. Ayan guys.
Kamatis.
Ini man dungo ko ano sabi ini.
Did you see that guys? Did you see that? Ang laki. Ayan.
Buhay na.
Oh, ayan. Upo. Upo.
Na ang kamatis.
Mm, tingnan mo. Ayan, ang daming bunga guys. Ang daming bunga.
Nagamit ba sa bunga to?
Um.
Ayan pa.
Nagamit masak.
Oh.
Oo, gagmay ito kinasunod gagmay.
Ayan. Ang dami.
Lagi.
Hmm, tapos sige nang Kaya ko lagi ni mo lagi ta pag matang mapupo ang kamatis mag-spray ako ng
Ayan. Tapos, may alugbati din dito. Ah, mayroon pang upo dito, guys.
Hindi siya na diya dito sa gulay na
Oh. Ayan.
Pupo ara kang kay
tao na
Alugbati, alugbati, alugbati. Ang dami. Dito may kalabasa. Ha?
unahan ni daring kamatis kay mapo.
Oo, kamatis. Andito pala ang maraming kamatis, guys. Ayan. Siya, nag-andar na na siya. Guys, mag mag-harvest tayo ng kamatis. Unsa man ni? Ana ono largo?
Mm, apil ang kuan, apil ang corona, ang corona.
Ang pungango? Ah, apilo ng corona.
Mm.
Saan para maapil ang corona? Pilipitan? Eh, di man siya maapil do.
Apil. Ano oh.
Ito.
Ano na be?
Wala ikaw.
Mm.
Ay, sus, nana ra di ay.
Mm.
Di ako marunong mag-harvest, guys. Yan, ito. Try natin. No. <laughs> Umanggihapon.
Di ka pwede. Di ka pwede mag-farmer.
Umanggihapon. Di ta pwede ani, guys. Ah, <laughs> kanila na. Yun ay, we. Yan, guys. Oh, kamatis. Sarap to. Sarap to isawsaw sa ano, ginamos. Apilo ni?
Mm, huta na to kay mga hinog na.
Mm.
Ay, nganihon na di ay.
Mm.
Kuha na nako ang kuha ni guys.
Mm.
Easy lang pala. <laughs> Ito pa. Hmm. Ito pa. Kanang nag-action nag-yellow.
Mm.
Hmm. Ito pa. Ay, natanggal. Hmm. Padiri. Ah. Ito pa.
Ari ka diri magkuha, lisod-lisod.
Yan, okay, para. Ah, <laughs> ang laki.
Atubang.
Hmm. Kani. Naagi day sa gito di ay.
Mm.
Ay, ay gito pero wa man nadala ang corona.
Diyan sa mga atubang diyan pa mga hinog.
Kani?
Mm.
Kani gagmay.
Mm.
Ano ba ka?
Wala na.
Mm, okay na.
Ubos na.
Pwede na ko mag-spray.
Inyo guys, ang dami.
Unya.
Sarap nito.
Nga ni kadagkoy mo dalhon mo na. Huh?
Favorite ko. Hmm?
Ito nga, ano Arn.
Away kisay tanaw ka to. Tanaw.
Itong taas?
<laughs> Oo.
Oo, pwede itong taas.
Kana.
Pwede itong taas.
Ini kay busok.
Hmm.
Grabe ka ta.
May sili din dito guys. Ayan.
Kalabasa dito ya na.
Hinog na. Masarap to pang ano, tinula, paksiw. Gusto ko to ilagay sa paksiw guys. Ito. Sarap to sa paksiw. Ayan, oh. Yan, ito tong ito yung mga tanim ng kapatid ko guys.
Sa dire. Wala.
Siya yung ano dito.
Okra.
Kukuha din tayo ng ng kamote, dahon ng kamote guys. <laughs> Sarap to. Lapuan. Lapuan lang. Sawsaw sa suka na may ginamos.
Amo na to kay ginamos.
Una. Una sa ginamos.
Ang okra kay nandagko naman, guyang naman to.
Alam nyo ba yung ano, yung una ng ginamos guys?
Kay kumantag to.
Yan, oh.
Ah, oo.
Yan, oh.
Kay kulihan na nan kuan.
Mm.
Kulihan na nan upo.
Mm. Kunin natin to. Kuha din tayo ng hilaw guys kasi masarap to sa tinola.
Kulihan na sad nan upo.
Yan. Mm. Mm.
Ani na sa din tanom upo dinhi. Didon, didon sa may okra abot didto sa sili.
Mm.
Para ani na sad ni ipakatay pala ako.
Sa opo?
Mm.
Hmm, dugangan ko ni pagtanom ng upo.
Ah, mm.
Bisan mga unom ka kuan gihapon.
Unom ka tudling. Ang unom ka punuan.
Tudlo.
Pila ra day nakapunuan?
Unom.
Hmm. Unom lang kapunuan guys, pero ang daming bunga.
Mm.
Kuan na kabuk na po po sobra na sing kwarenta ka buok.
Uy.
Ah, mo mo kwarenta na.
Daghan na di ay.
Kahirina naman gani pirmi na kay ini sa kuan ini sa liwas.
Apilin din eh, mo kwarenta na, apilin din eh.
Dayhon. Dayhon an dayhon na sad to kan sebe.
Hmm.
Hmm. Kuan ini madaya dito.
Mm.
Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito.
Mm. Yan guys. Mm. Sarap yan sa pinaksiw at saka tinola.
Walo ka buok ini, madaya.
Sayang wala nang okra. Ay, lakadagan.
Ah, may dali mo na, diyon taas man na, dali mo, diyon taas.
Mm. Ayan guys, kukuha tayo ng galay.
Ibalik na sa ija pagkabata na pirmi na
Ayan. Kamuting kahoy. Tingnan nyo guys, marami pa pala dito.
kuanan dan.
Oh. Oh, ang dami.
Are ah, kalabasa.
Dito pa. Ay, kana. Guwang na na. Ito pa guys.
Pwede na ni.
Mm. Ulo, ang dami.
Pwede na ni. Dari pa nahapa na.
Mm, anong natumba man na.
Di ang bubuhan na mabalik naman lang bahon oh.
Ah, pasagdaan na lang nimo.
Oo.
Namuyak na gani sabi ng kagugo.
Haman.
Ito.
Ayan. Kuha tayo ng galay, guys. Ayan. Lapuan. Lapuan lang. Isawsaw sa ginamos na may una. Namiss ko to. Namiss ko tong ulam na to, guys. Ang ganito.
Kaya pa isa ka grupo, duyom na gid manguli.
Them, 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 them.